Guys, this is my bagong alaga. Kim Kim. Bigay po siya ng kapitbahay namin. Ayan. Yan ang trabaho niya. Nakaabang sa may kalsada. Kasi may balak yan maglayas. Iyon naman pong makikita nyo ay dagat po yan. Mm. Lo, shh! Uy! Lagot, nakalayas na nga siya, guys. Ayun. Nakatakas na nga siya. Ayun. Wala na. Tumakas na nga siya. Oh, hala! Mahulog ka! Ma- Uy! <laughs> Nahulog na nga siya. Akyat, dali, dali, dali! Dali! Akyat! Ayan, very good. Ang galing naman ng baby ko. Baby, Kim Kim namin. Ay, dali, dali, dali. Dali. Uwi na, uwi. Ah, layas ka na ha. Dali. Dali. Oh. Layas ka na, no? Oh. Sino yung na dumadaan? Ayan. Layas ka na, no? Oh, ang kulit mo lang. Layas na yung Kim-Kim namin. Kulit mo na, no? Ay, sus, ay, sus. Pinauwi ka lang eh. Ay! Ka nagagalit. Ha? Oh. Ba't nagagalit yan? Hmm. Mm. Pasok na. Pasok na.